Ayan po, tayo po ay pupunta dun sa kabilang area. Gawa po ng sabi po ng inay ay babalutan po natin yung langka doon. At gawa po ng sila bumababa doon ay di atin pong pupuntahan. Otoy! Ano yan, dala mo? Niyog. Aba, maigi pa ikaw ay, tigas. Ayos yan. Tayo po sa areang ito. Yung bungad lang po ba? Nasa pagitan lang ng area number 1 at area number 2. Yan, dito po tayo mag-stop over. Yan, oh. Gawa po ng madalas po silang lumusong dito ay sabi sa akin ay balutan daw po natin yung langka din. Kaya ho sinadya na natin dito. Oh, yun, tara po. Sama-sama po tayo. May dala ho tayong sako. Yan, lalagyan natin na. Titingin po pati tayo din na maaari. Baka may maispat din tayo na giyaban, no? Oho, yeah. Oh. Parang meron nga. Mamaya atin po ba nang uunahin rin langka.
Yan oh. Ito po ba't medyo mababa? Oh. Atin pong babalutan. Yan. Babalutan po natin. Maigi rin po ito ba? Buti po't inabisa sa akin, no? Hindi atin agad magagawa mo. Yan pa po, oh, kagandahan. Napakababa. Dalawa pa man din kambal, oh. Lalagyan natin yung malaking sako. Yan, oh. Oh. Naay pa sa itataas, oh. Yan. Ah, pag po mahihinog ay ibig sabihin ay ano aray. Yung puno aray sako. Yan, oh. Dalawa. Ito pa po. Yan. Yan po. Babalutan pa po natin. Ganda to, kambal.
Nakatatlo na po tayo. Ngayon po ay tayo may maakyat. Isa, dalawa, tatlo. Yan, yun pa po. Babalutan na rin po natin. Are, dami hantik. Aakyatin po natin. Laki nito. Laki po nito oh. Dalawa pati. Ay, walang Diyos. Magugulay. Nabuklo. Nakrak po. Nakrak yung isa. Punta na lang ako sa gulayin. Eh, okay na po. Nahulog yung isa. Hindi naman po masasayang at gawa ng ating gugulayin. Oo. Atin pong iuuwi ari. May pagkalaki pa naman oh. Naagtas po oh. Nagtas. Hindi ka masasayang, gugulayin kita. Titingin pa po tayo dito ng iba. Okay na rin po pala yung ating mga inano. Yung ating pong binalutan oh. Nakaapat po tayo pala. Yan oh. 1, 2, 3. Apat po. Yan po ay patuloy na ang paghinog. Si nanay po pati ang nagtanim niyan oh. Yan, sinaba. Yan, ang bilis din nga po. Oh. Yan po hanay-hanay. Tapos ang kahanay niya nito, mga gayabano po pataas. Oh.
Yan, giyabano. Ito pa oh. Titingin po tayo, baka may giyabano din. Oh. Sayang, may nahulog na giyabano. May bunga po ay maliliit. Doon ka sa banda itaas. Maliliit pa po yan, no. Yan, ito pa po. Maliliit pa po ang bunga. Ito po uli, babanggitin ko po sa inyo, ito yung area na madalang mapablog. Oh. Yan, oh, ito lang oh. Palusong na Coco Farm. Tapos tabing ano po pati ito. Kalye. Yan, hantik. Eh, wala. Sayang din oh. Dalawa to oh. Hindi na natin inabot oh. Dalawa. Laki pa naman. Ito po ay yung nakaraan namin na tinabasan po. Oh, nila kapanganay. Oh. May saging na rin oh. Tanggal natin ang puso. Wala na po tayong inabot sa giyaba no. Yeah. Aring kamutis fruit na rin, hindi pa rin nabunga oh. Alam niyo po ba rimas yan? Oh, ito rimas. Kamutis fruit.
Ayun po, ay paano po? Ang episode dito, ano po, tayo nagbalot ng langka, tapos yan, update dito. Tayo po tumingin ng guyabano ay bali tatlo yung nahulog. Yung iba maliliit pa po. Oh, sayang po ay. Yan, oh. Yung po naman langka na ano ating iuuwi. Langka na naatas. Oh. Sayang to. Yeah. Laki. Tabasin na uli ay. Ang bilis ng lumago at gawa ng umulan ay. Yan, dito lang po ito. May tama na rin naman pala to. Di tama, panggulay na. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan? Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.